Mahigit isang daang taon na ang lumipas mula nang makamit ng bansang Pilipinas ang kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop noong ikalabing limang siglo. Dito, marami sa ating mga ninuno ang nakipaglaban at nagbuwis ng kanilang buhay upang mabawi ang lupaing tahanan pa ng ating lahi. Ngayong twenty fourteen, ang Pilipinas ay nagdiriwang na ng kanyang ika-isang daan at labing-anim na anibersaryo na Araw ng Kalayaan. Kaya naman, nararapat lamang ang pagbabalik tanaw sa yugto ng madugong labanan at pagsubok na pinagtagumpayan ng ilan sa ating mga kinikilalang bayani para sa bansa. Kaisa ang A R M M ng buong bansa sa pagdiriwang ng kalayaan nito dahil maliban sa pagiging isang Pilipino, kahalintulad din ng kasaysayan ng Pilipinas ang kwento ng pakikibaka ng Bangsamoro upang makamit ang hangarin na mabigyan ng puwang ang karapatan sa sariling pagpapasya. Sa paglipas ng panahon tulad ng Pilipinas na nakamit din ang pinangarap na kalayaan, hinahangad din ng mamamayang Moro ang karapatang matagal na panahon din nilang inaasam. Kaya sa paggunita natin ng kalayaan sa araw na ito, naway magsilbing inspirasyon ng ating mga natatanging bayani tulad nina Jose Rizal, Lapu-Lapu, Sultan Kudarat at marami pang iba na nagbuwis hindi lamang ng kanilang buhay, pati na rin ang paninindigan na ang ninanais na tagumpay ay hindi lamang sa isip at sa salita, kundi pati na rin sa gawa. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.